Apo ko po, nakagat po ng pusa.
Kagat ng pusa apo nyo.
Eto po. Nilalagnat na po siya kagabi, wala naman po kaming malapitan.
Oh.
Hingi po ako na ano para mapain kasi nilalagnat na injection na po siya. Opo.
Kailangan talaga mapa-inject yan kasi pag hindi napa-inject yan, katagalan baka maging pusa o aso rin yung apo nyo.
Kaya nga po eh.
Matanong ko lang, bakit nasa inyo yung mga apo nyo?
Kasi po yung ina po kasi nito si Daddy Frankie, nag-asawa po na iba, tinilak niya po sa akin yung mga bata. Kawawa naman, baka mamaya mamatay. <laughs> Buti na lang po, hulog ng langit kayo sa mahirap na katulad namin.
Opo, may awa ang Diyos.
<laughs>
Hello po. Kumusta po kayo, Nay?
Daddy, no, pwede ko po ba kayong maakap?
Ay, sige po. <laughs> Bakit po? Anong nangyari?
Maraming salamat po kahit po dito kami sa liblib na kalikuran, napansin niyo po kami.
Opo.
<laughs> Apo ko po, nakagat po ng pusa.
Kagat ng pusa apo nyo.
Eto po. Nilalagnat na po siya kagabi, wala naman po kaming malapitan.
Oh.
Hingi po ako na ano para mapain kasi nilalagnat na injection na po siya.
Ay, hindi pa napa-injeksyonan.
Hindi po, pero nagpapasalamat po ako dahil andito po kayo sa harap ko at nakita kahapon pa po na umaga.
Kailan yan nakagat? Ah. Mm.
Mainam naman po kasi siguro po talaga pinatnubay ng Panginoon na makarating kayo dito sa lugar namin. Dahil lagi ako nananalangin na panalangin ko po na sana isang araw mapunta rito sa akin si Daddy Frankie.
Opo. Salamat sa Panginoon.
Salamat sa Panginoon at diningin niya po ang aking mga panalangin.
Nakagat ng pusa kahapon. Ba't hindi nyo dinala sa ano?
Eto po siya.
May government naman na.
Hindi, dinala po namin dito center, wala po. Tapos lumapit po ako sa city hall sa bayan. Napahiya lang po ako, wala po sa amin tumulong.
Ay, bakit?
Sabi po sa akin, ala daw po silang mga gamot na ganun. Tapos po nanghiram po ako sa biyanan ko, wala din po siya naipahiram sa akin dito po sa Velasco, wala din po. Kaya po kagabi nilalagnat yung apo ko, umiiyak po ako talaga. Kasi iniisip ko, natakot po kasi ako dun sa nakita ko pong namatay na narabis po yung bata.
Ay, opo. Yung mga nakakagat ng aso tsaka pusa, kailangan talaga mapa-inject yan.
Opo.
Kasi pag hindi napa-inject yan, katagalan baka maging pusa o aso rin yung apo nyo.
Kaya nga po eh, yun nga po eh, kaya nagpapasalamat po ako sa Panginoon kahit na nakita ko po kayo na personal.
Mm-mm. Sige na, pwede ba tayo umupo? Oh, sige. Dito na lang, nanay. Okay lang. Okay lang, dito. Diyan, upo ka dyan, nay.
Matanong ko lang, Nay, anong pangalan ni nanay?
Annalisa po, Annalisa Beth po.
Ilang taon na po kayo?
51 na po ako.
Asan asawa nyo?
Eh, nakikipag-construction po siya dito sa may gawi pong San Carlos.
Matanong ko lang, bakit nasa inyo yung mga apo nyo?
Kasi po yung ina po kasi nito si Daddy Frankie, nag-asawa po ng iba, tinilak niya po sa akin yung mga bata.
Ilan anak niya?
6 po, pero di naman niya po inaano, sinusustentuhan.
Ba't ganun? Naka-anim na siya ng anak, tapos nag-asawa ng iba, yung mga apo iwan dito sa inyo.
Opo. Opo.
Ang tatay nila, nasaan?
Nakakulong po.
Ay, sayang. Okay. So, nasaan na ngayon yung nanay? Anak ninyo yung nanay?
Opo, may asawa pong iba.
Saan siya nagpunta?
Sa Maynila po, di naman niya po kami natutulungan eh. Ako po, namamasukan po ako kasambahay.
Opo.
Eh, pero po kasi kahapon dapat po papasok na po ako. Eh, nakagat po yung apo ko ng ano, hindi na po ako tinanggap ng papasukan ko. Kaya po kagabi nung nilalagnat yung apo ko po, hindi po ako nakatulog. Naiyak po ako sa higaan ko dati kasi po iniisip ko baka mamaya mapano yung apo ko po kasi wala naman po kaming kapera-pera. Yung anak ko naman din po, may iba ko pong anak, wala naman din po, nakikipasada lang po sila ng tricycle. Yung asawa ko naman po, tinawagan ko po siya. Ang sabi niya po sa akin, wala pa raw po siyang pera. Sabi ko, paano yung anak natin? Kawawa naman, baka mamaya mamatay. <laughs> Kaya nagpapasalamat po ako dati sa Panginoon. Kahit dinala niya kayo dito sa aming lugar. Kahit po tago-tago po kami, pero napansin niyo pa rin po kami, Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po.
Bakit naman yung anak ay ano, nanay ng mga bata, bakit pinabayaan kayo?
Wala po talagang kahit na po nung nag-abroad din po siya, hindi naman niya po kami binibigyan eh. Tinambak niya po sa akin yung mga anak niya po.
Ay, yung anim niyang anak, nag-abroad, iniwan sa inyo.
Opo, yung ano po, yung dalawa pong magkasunod na maliliit po na yan ang iniwan sa akin. Kaya ako po ang nagpapaaral. Kaya namamasukan po ako kasambahay. Ako sana po ako nakakapasok para mairaos ko lang po yung mga apo ko po. Pero
Na natitiis ng nanay yung mga anak niya?
opo, sinasabi niya po sa akin na nasa inyo yan, di kayo bahala dyan. Ano magagawa ko? Sabi po niya po sa akin. Sabi ko, kahit papaano anak mo pa rin to.
Opo. Ba't ganun siya magsalita? Eh, anak niya yon.
Ewan ko po sa kanya.
Nasabi ko nga po eh, naano ko nga po sa Panginoon, sana kahit po mahirap lang, Daddy, yung wala po nagkakasakit, wala po nagdidisgrasya.
Opo.
Kahit ganito lang po yung aming buhay na sobrang hirap.
Mm.
Dinadanas po namin yung isa kahit isang tuka.
Ba't ganun magsalita yung anak mo, Nay? Parang ikaw pa yung sinisisi sa mga anak niyang anim.
Kasi po sa totoo lang po kasi gusto niya po kasi kunin 'tong bata. Eh, hindi ko naman po maipag-ano kasi po yung malalaki niya pong anak na pariwara po.
Opo.
Yung kinuha nila po kaya yung anak yung apo ko pong pinakabunsong babae, 13 pa lang po nag-asawa na.
Oo. Ah, kaya ayaw mo nang ibigay.
Ayaw ko na po ibigay kasi ang pangarap ko po kahit sa mga bata na yan, kahit makatapos lang po ng high school.
Mm.
Kasi po nakikita ko sa mga anak niya, wala man lang nakatapos kahit na grade 6 hanggang kinder lang po.
Mm.
Kaya
Bakit? Ba't hindi niya napapaaral yung mga anak niya?
ewan ko po sa kanya, ba iba-iba po kasi sila ng mga tinitiran eh.
Ah.
Nasa amin po lahat yung mga anak niya po dati, Daddy.
Oo.
Nasa akin po, pero kinuha po nila sa pilitan.
Oo.
Kasi ako po naaawa din po ako sa mga bata kahit ganito lang po ako.
Mm.
Kahit ako na po ang maghirap, gano'n, kahit na ako na po ang mag-survive. Bakit ako lang po yung mga bata, ayoko rin pong danasin ng mga apo ko yung dinadanas ko pong hirap ngayong buhay.
Ilan po ba anak niyo, Nay?
Yung anak ko po, 4 po.
Mm.
May mga asawa na po silang lahat. Eh,
Hindi ba nila pwedeng pagsabihan yung kapatid nila na alagaan yung mga anak niya?
hindi po, pinagsasabihan po siya, panganay po yung mama nito eh.
Ah, panganay, opo.
Opo. Hindi naman nagagalit nga po yung mga anak ko eh.
Mm.
Sabi niya, ate, dapat yung mga anak mo naman, mga babae yan, dapat may naabot man lang yan, di ka ba naaawa?
Opo.
Sabi niya. Kaya nga po pag ano, nag-ano po ako sa may harap bahay ng biyanan ko, nanonood nga po ako ng mga ano niyo po eh, napanood ko pa nga po yung, kaya nga po bilib na bilib po ako sa inyo, Daddy, yung kinuha niyo po yung pagong, yung napulot niyo po.
Mm. Opo.
Sabi ko nga po sa biyanan ko, sabi, tingnan mo na yung bait-bait naman ni Daddy Frankie, oh, inaano niya pa yung pagong, eh kung iba ka ako yan, hindi na niya papansinin yun.
Mm.
Talaga ka ako si Daddy, maka-Diyos yan, ayaw niya nakikita na may naghihirap na mga tao kahit na hayop.
Mm.
Kaya nga po, <laughs> yung apo ko po, ano po ako sa apo ko eh. Maliit pa lang po na iniwan niya sa akin yan. Meron pa po nag-aaral.
Kaya nga po 'pag minsan po naano po ako, matamlay po siya, nakahiga po siya diyan sa higaan. Pinapakita niya po sa akin, sabi niya po, "Mama, masakit yung kinagat na pusa sa'kin."
Oo.
Sabi ko, "Anak, wala akong magawa, wala akong pera." Sabi ko, "Wala tayo mahiram man lang ng pera."
Mm.
Nagmamakaawa po ako sa mga bayaw ko po.
Alam naman na ng nanay na nakagat ng pusa eh.
Opo.
Ano sabi ng nanay?
Wala rin po daw po siyang magawa kasi galing daw po siya sa ospital.
Pwede bang sabihin nyo na walang magawa, hindi ba pwedeng gawa ng paraan?
Wala po.
Kasi pag sasabihin natin walang magawa, parang tanggap na natin na eh paano kung naging pusa yan? Di ba?
Opo.
Mabaliw. Di ba? Ganun ang nangyayari pag hindi na pa-inject.
Yun nga po. Sabi ko nga po sa kanya, sabihin mo sa asawa mo naman.
Opo.
Sabi po niya pagagalitan daw po siya.
Salbahe naman na nanay, no? Sige, Nay, ayan ang problema mo. Magkano lang naman yung inject, Nay?
Opo, opo, kahit po.
No? Magkano daw ba ang inject? Nag-inquire ka na ba, Nay? Mura lang yun sa ano, public hospital.
Wala po kasi sa ano, dito po kasi sa Bulingit po, Daddy. Nung po kasing nakagat din ako dati na aso, nakihati lang po yung may-ari ng aso sa akin.
Oo.
Nakihati po kami, nagbayad po siya ng 500 po.
Mm.
Kada tatlong balik po kasi, kada balik po namin 500.
500. So, 1,500.
Opo, opo, po yung ano.
Opo. O, sige, Nay, huwag ka nang umiyak, no? Laban lang po tayo, no?
Salamat po, Daddy.
Mm.
<laughs> Buti na lang po, hulog ng langit kayo sa mahihirap na katulad namin.
Opo. May awa ang Diyos.
<laughs>
Laban lang, Nay. Ha?
Opo.
Huwag ka na umiyak, Nay. O, ito, 5,000, Nay.
Ay, Daddy, maraming maraming salamat po.
Opo.
Maraming salamat po, Daddy. Malaki hulog po kayo ng Panginoon sa aming mahihirap. At nagpapasalamat din po ako kahit na loob na loob itong aming tinitira, napansin niyo po kami.
Opo. Sige, Nay.
Maraming salamat po, Daddy Frank. Nawa po ipagpalain pa kayo ng Panginoon at bigyan kayo ng maraming buhay at ng marami pa po kayong matulungang mga kagaya ko po.
Mm.
Maraming po salamat, Daddy.
<laughs> Laban lang, Nay. Sige lang.
<laughs>
Hindi po natutulog ang Diyos. Laban lang, no?
Kaya nga po eh.
Basta ingatan mo rin yung sarili mo, Nay, para mapalaki mo pa yung mga apo mo.
Opo. Maraming salamat po talaga, Daddy. Maraming maraming salamat po. <laughs> Ako po talaga pumapanalangin sa Panginoon na gusto ko man po sanang sumuko pero alang-alang po sa mga apo ko, inaano ko po talaga yung buhay ko.
Wag tayong susuko, Nay, no? Laban lang.
Kanina po si Daddy nung di pa po kayo dumadating eh, talaga hindi ko na po alam yung gagawin ko eh.
Mm.
Parang gusto ko na po talaga sumuko sa lahat ng mga problema.
Sige na, ilaban lang tayo, ha?
Maraming salamat po, Daddy.
Opo, oo.
Maraming salamat po.
<laughs> Sige, okay na.
Maraming salamat.
Dalhin mo na sa ospital yung apo mo.
Opo.
Pa-injectan mo na bago mahuli ang lahat. Ano?
Opo.
Huwag nating ipagsawalang bahala yung mga kagat-kagat ng aso, pusa.
Opo, Daddy.
Huwag nating baliwalain yan. Kasi mas mahirap after 3 months or ilang taon bago lalabas yung epekto niyan.
Opo.
Kaya kailangan ipa-inject talaga natin anti-rabies. Ano po? Huwag natin ipagsawalang bahala.
Opo, maraming salamat po.
Sige na, salamat po para madala nyo na yung apo nyo.
Maraming salamat. Opo.
Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po, Daddy. Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Sige po, Nay.
Bigyan po kayo ng mahabang buhay.
Opo. Salamat sa Panginoon dahil nagkita tayo.
Opo. Opo. Kasi po,
Kasi paano na kung hindi mapa-inject yung apo nyo?
yun nga po iniisip namin eh. Paano po kaya kasi kagabi nga po di ako makatulog kasi nga po naano ko yung mga batang namatay nung isang ano na kinagat po ng aso.
Opo.
3 araw lang daw po namatay. Kaya nga iniisip ko po yung apo ko. Minsan po,
Yan, basta madala natin, mapa-inject natin, may awa ang Diyos, no?
opo, maraming salamat po ulit.
Opo. Sige, Nay, salamat.
Patnubayan po kayo ng Panginoon.
Oh. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, nakakaawa po yung sitwasyon ni nanay dito na nag-aalaga ng apo at iniwanan na lang sa kanya. At ito ang naging problema ni nanay dahil nakagat ng pusa yung kanyang apo at wala silang mahingian ng tulong. Ayon sa kanya, galing na siya sa municipal, ngunit walang nakapag-abot ng tulong. Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po sa atin lahat. Thank you po.